Hi guys, good morning. Ayan, kami ay mangunguha ng rambutan at may order po na 50 kilos. Ayan. Ayan yun. Ng isang araw, naka-harvest na kami ng 15 kilos. Ayan, ayan, nakuha na yung iba. Lalatag kami ng net para hindi bumabagsak sa lupa ang mga bunga at na hindi nababasag. Good morning! Good morning, good morning! Good morning po! Tan.
Wala, nang pasabog pala rin. Hindi pwede rin eh. Naku, ano kayo? Kala?
Kami ho ay naglatag ng net para hindi bumagsak sa lupa ang bunga. Ay kita nyo ga naman at sa baba din naman ako ng lilimot.
Kala na naman.
Lahat din naman ay dun ang bagsak. <laughs> Ay wala sa ayos. Yun nga lang guys, ang mahirap ang mamitas ng rambutan. Mahirap din manlimot at kita nyo naman, oh, exercise din ang panlilimot. Pamumulot ng mga bumagsak na rambutan. Ayan guys, pero kapag andito ka talaga sa probinsya ay kung anong nandyan, ayan ang iyong gagawin araw-araw. Kumbaga yan na yung iyong pinakang exercise. Ayan. Masaya rin naman po dito at talaga naman napakarami ng libreng prutas at mga gulay kapag ikaw ay merong tanim. Siguro by next month ay ang ating haharvest naman ay mga lansones. Pag may awa ang Diyos ay talaga napakarami rin po ng aming lansones. Sana ay maging maganda ang bunga at maging maayos po ang presyo ng lansones kapag ka mga hinog na. Ari ang order na ari ay sa taga-isla, kaya ari ay dadalhin pa rin sa isla at doon po nila ibebenta.
Kumusta ka, aking mahal? Sana ay nasa mabuti ka. Ako'y huwag mong intindihin, nakakaraos din. Mga gabing mapanglaway, dinadaan sa awitin. Nalulungkot kong damdamin, naaaliw pa rin. Panaginip ko'y laging ikaw, sinta. Kahit na dilat yaring mata, kahit na malayo ka'y para rin kapiling ka, mahal. Kumusta ka? Malalim na itong gabi, malamig ang